Isang nakakagulat na pangyayari ang kumalat online matapos ibalik ni dating D P W H District Engineer Henry Alcantara ang one hundred ten na milyong piso sa gobyerno, pera umano na galing sa anomalya sa flood control projects. Sa isang interview, halatang emosyonal si Alcantara at inamin niya na malaki ang pagsisisi niya sa kanyang naging mga pagkakamali. "Nagsisisi na po ako, sana mapatawad niyo pa ako," ayon kay Alcantara. Ayon sa Department of Justice, ibinalik ni Alcantara ang pera sa pamamagitan ng kanyang abogado bilang restitution, o pagbalik ng perang hindi niya dapat nakuha. Pahayag ni D O J Secretary Frederick Vida. Hindi nito binubura ang kasalanan, pero senyales ito na gusto niyang itama ang mali. Kasama umano ni Alcantara sa iniimbestigahan ng ilang dating opisyal ng D P W H at contractors na sangkot sa flood control anomaly. Ang pagbabalik ng one hundred ten na milyong piso ay malaking hakbang para mapa